Hi kuya, pwede ba makabala?
Pwede naman po.
Ayan. I'm Pauline Badidles. Sa mga hindi pa nakaka-follow, mag-follow na kayo. Kuya, may dala akong gift dito. Kapag nasagot mo, sa iyo to at plus voucher. G?
G po.
G. Okay, kuya, makinig mabuti. Ito tanong ko sa'yo. Sa running contest, kapag naunahan mo ang pangatlo at ang pangalawa, pang ilan ka? Logic po to ha. Sa running contest, kapag naunahan mo ang pangatlo at ang pangalawa, pang ilan ka na?
Pang-una.
Wrong. <laughs> Hula pa hula.
Paulit nga po ng tanong.
Sa running contest, kapag naunahan mo ang pangatlo at ang pangalawa, pang ilan ka? Logic to. Bibigyan kita ng chance, random people o next question.
Next question na lang po.
Okay.